Lilipad naman si PDP-LABAN President Koko Pimentel sa Davao City sa mga susunod na araw para kumbinsihin si Duterte na kunin ang slot na binakante ni Dino. Inamin ni Pimentel na nag-file lang si Dino ng COC para masigurong may slot ang PDP-LABAN sa presidential race. Si Duterte pa rin daw ang pinakamalakas na kandidato ng partido sa pagkapangulo, kaya't kukumbinsin daw niya itong tumakbo. Pero giit ni Pimentel, walang kinalaman si Duterte sa pag-file at pag-withdraw ni Dino ng kanyang COC.
Wala pang specific date, no, pero habulin ko yung whereabouts ni Mayor Duterte para makapag-usap na rin kami kasi nakafile na si Mr. Dino ng withdrawal. Dapat hindi namin i-keep hanging yun na matagal eh.
Inamin din ni Pimentel na namroblema sila minsan na ang PDP-LABAN sa mga pahayag ni Duterte na suportado niya ang vigilante justice. Ang partido kasi itinatag ng mga human rights lawyers noong panahon ng martial law. Inabisuhan na raw niya si Duterte na manghinay-hinay sa mga pahayag.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.